Mga Ka Kalbs, okay?
Sa muli po, magandang araw po sa ating lahat, mga Ka Kalbs. Ito po ay tuloy-tuloy naman natin itong ating pinapagawa. Medyo malapit na rin ma matapos. Unti-unti nang unti-unti nang natatapos ito. Uh, maraming ako ay nagpapasalamat po sa mga kasama ko, mga katulad kong mga maliit na mga maliit na vlogger. Nagpasalamat din ako po sa pagtuloy-tuloy niya inyong pag-subscribe sa aking channel. Patuloy lang natin po kahit tayo, tayo po ay mabagal ang pagtaas ng ating subscribe, subscriber, okay lang. Katulad ko rin po ako nagsasubscribe din sa mga kapwa mga vlogger kahit yung mga nag, nag-aalaga ng baboy at yung gayon man yung ibang gusto ring manood sa mga ating mga video. Maraming maraming salamat po. Okay. Ah, ito po yung aking pinapagawa noong na, yung noong una pa. Yan. Ito po ay hindi pa rin patapos po. Pero pagpatuloy niyo lang po ang pagpanood ng video kasi po ang yung sa huli ay dinugtong ko na rin po kung pa, yung medyo tapos na rin po. Tapusin nyo na lang po itong video para makita nyo rin po ang kalalabasan ng ating pinapagawa ng kulungan ng baboy. Oh, ito po. Medyo malaki-laki na rin. Yan, ito. Medyo malinis na. Tsaka may bakante pa ito. Wala pang iilan pa lang ang laman ng ating babuya, babuyan, mga inahin. Tuloy lang po ang ating paggagawa. Kaya pakiusap ko po yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking munting channel, paki-subscribe naman po at pakipindot na rin po ang notification bell para tuloy-tuloy po ang ating ang ating channel. Tuloy-tuloy ang ating pinapapagawa. Yan, ito po ang yung inuumpisa na rin po ang yung, ang, yung tangke, yung deposit deposit tank, ano yan tawag yun dito, na, na para dito po ay nilalawang diretso po ang dumi ng baboy. Yan, ito po.
Yan, ito, ito. Yan. Hindi pa masyadong tapos pero ito. Unti-unti na. Yun. Yung sa huli po na video, makikita nyo na po na video after uh, one week. <laughs> Yan, medyo may, medyo may kuha na rin ito, may may itsura na. Yan, ito. Na-flooringan na. At yung ating, hindi ko pa ma-detalye sa inyo lahat kung magkano nagagast, nagagastos ko. Uh, medyo na inaabot na rin po mga mahigit sixty thousand. Uh, ito po yung ito po yung medyo yung huling video ko. Yan, ito na rin po uh, may sa harap. Medyo na medyo tapos na rin po. Yan. Parang nakakatuwa naman po makikita mo yung yung pinapagawa mo. Parang maganda naman. Yan. Yan, ding, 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 may nadingdingan na lang ng kawayan para uh, ang hangin po ay lusot din ang kanang hangin po para hindi masyadong mainit. Yan, hanggang doon. Ito, ito yung kanal naman sa tabi. Yan, ito rin ang labasan ng yung halimbawa pag tayo maghug, maglilinis po. Yan, diyan din ang patak ng tubig. Yan. Napakaganda na rin. Ah, ito po yung ating mga inahin pa. Yan. Yan. Napaka-presko po sa loob. Napakaganda na rin po. Ang kulang na lang po ay yung ating inahin. Bibili pa po tayo ng inahin. Na siguro mga lima, limang pira, limang pirasong inahin. Siguro okay na yun. Siguro maluwag na yun. Maluwag na. Tapos yung dito naman doon sa iba na yun ay pwede naman natin maglalagay po tayo ng mga patiner, kahit sampung patiner o na pwede na rin po. Yung halimbawa eh, pag nanganganak po yung ating inahin, diretso alaga, tayo na rin po mag-alaga. Uy, naku po yung aming aso, nakabantay dito. Yan.
Tuloy-tuloy lang po kayo sa pag panonood po ng ating video. May sasunod pa rin po tayo. Yung sa huling video, huling, huling video po ay na-upload ay po yung, yung paggagawa po ng yung deposit ng ating yung dumi ng baboy. Doon po medyo naumpisa na rin. Medyo nilalagyan na rin ng asinta pero hindi pa rin masyadong tapos. Sa sunod pa siguro pang sa sunod pa pag ito ay may laman na, tsaka mag, magpa, nagpapagawa na rin tayo na po ng kulungan ng inahin, yung Bartolin, tawag Bartolina. Nagpapagawa na rin po tayo. Yun, ayos na. Maganda na ang kinalalabasan. Yan, ito po. Tuloy pa rin po ang pagpagawa ng pang ang
Kuya, sa ibang bansa ang aking trabaho.
Naman.
ang lalim yata ito, ito ay mga three meters po ang lalim. Siguro okay na yan.
Yan.
Kasi hindi naman kalakihan yung ating babuyan.
Bawasan mo tayo ng lupa yan, ang tag tagiliran at baka yung mga.
Okay na siguro. Basta ang mahalaga ay yung amoy, hindi masyadong mabaho. Pag dito na rin po magkukuha ng tubig, papasok ang tubig. Yung galing sa paghu pag naghugas ng kulungan ng baboy, dito po pupunta. Hanggang dito na lang po muna ang ating vlog. Maraming maraming salamat po. God bless, God bless po sa inyong lahat. Magandang araw po.